Yan na, kumain na bang lahat?
Bigay niya sa iba ah.
One per head. One per head.
Sakay na ba?
One per head. One per head.
Hindi, alam.
Tapa. Ham.
Dinangkal ka tatay.
Yo, what's up mga boss? So, bibigay si mama ng five hundred per head. Good morning mga boss. Yo. Dagat is real. Dagat is real. Ang lakas ng ulan kagabi mga boss. Sobrang lakas ng ulan. So, pupunta muna tayo sa dagat. Dagat, dagat, dagat. Ganda. Ang oras ngayon ay alas mag alas sais na ng umaga. Ganda. Ganito itsura niya pag umaga. Ganda na. Ganda ng itsura ng nature. Oh, lalo di, lalo dito. Yun yung sa swimming pool. And eto, pagbungad niya. Grabe. Ah, may lifeguard siya dito. Ito yung package namin mga boss. Ah, uh, unlimited. Nandun yung kawa. Sabi nila yung ano, ah, uh, tawag nun. Yung uh, parang niluluto ka, pero hindi naman ganon. So, ayan. Ganyan yung ano nila sa tabing dagat mga boss. Ah, eto. Uh, isa rin yan sa uh, libre. Itong jet ski naman sa banana boat yan mga boss.
Ganda. Magbabad muna tayo. Oh, si Doggy oh. Yo! O, diba? Uy, gagi. Parang yung kabuuan ng beach. Eto siya. Pag sa harap. Ah. Andun. Sa kabila. Although mga boss, yung mga beach dito is marami talaga. Ah, meron pa sa, kasi nasa Gonzaga tayo eh. Meron pa sa ano yan, sa Santa Ana. Hello Doggy! Welcome to my vlog. Ang maganda dito, may mga duyan pa silang ganyan ah. Malalaki. Carp. Yep. Or seize the day. And balay bye bye. Ganda magduyan. Ooh! Ganda. Oh, sabay kape. Oops. Si
Kita, di ba ate yung barba ko, di ba? Rabrabi eh.
Ooh. Kapag beach din sa wakas. Yuhuhuhu. Sarap. Ay! Ay! <laughs> Dito, dito. Dito, dito, dito. Ay, ihi. Ay. Brownie. Brownie. <laughs> Ang bait mo. Hindi ka dito. Ah, ah, come on. Come on. Come on. Come on.
Bait. Lalalala. Yo, what's up mga boss? So may free meal tayo ngayong umaga. Kasama sa package deal ng uh, resort. So, doon yung free meal nila. Ah, saan ba? Ah, ah doon na ta. Ay, oo. Doon nga mga boss. So, ang ginawa namin dito, ah, kakatapos lang ng ano eh, ah, kape-kape, yan. May iwan yung si sila lolo. Doon muna. Bali pupunta tayo ngayon doon sa pinakaisang resort mga boss. Uh, oops, ganda ng nature. The free meal. The free meal. Up, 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 up.
Marami yan, Uncle Kalahay mo.
Ganda. Up, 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 up. Halos hanggang doon. Saka hanggang doon mga boss. Ay! Dogi! Ay, Dogi! Pwede na to. <laughs> Ang dalawa, oh. Hmm. Mga walang ano, balahibo. Hmm, mga tao, ah. Pangtuwa. Mga pinsan, mag-anak. Longganisa with itlog. Bangus with itlog. Ganisa. Ay, gagi, kinuhanan kita, be.
Ala ah.
Ayan, bigay mo doon.
Sino pang wala?
Ayan na, kumain na bang lahat?
Ba, ibigay niyo sa iba ah.
One per head. One per head. One per head. One per head. Tapa. Ham.
Tinanggal ka tatay.
Hot dog with... Op, ano yan, be? Kain mga boss. Sarap. Mm.
Mm, go.
So, yo, what's up mga boss? So, bibigay si mama ng five hundred per head sa amin, uh, matanda or mga bata, kasama pa rin sa bilang ng five hundred. Ayan. So, which is nasa ano kami, thirty-four times five hundred. Woo! Woo! Nagduduyan tayo mga boss. Sarap doon, oh. Woo! Sarap! Woo! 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 Yeah! Tapos na tayo sa duyan. Ay, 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 ay! <laughs> Sinatalyo. <laughs> Na-enjoy na yung mga bata.